Hello, ayun nga, naulan dito sa amin ngayon. Hapon na. Nakabili na nga pala ako ng aquarium tsaka stand. Nakabili ako ng na nasa worth 2,000. Pinakamura kong nakita. Pinick up ko sa may San Jose del Monte, Bulacan. Malapit lang naman yun kasi dito lang ako sa Novaliches eh, bayan. Bale, dinala ko na lang yung kotse ko tapos sinakay ko doon sa loob yung yung aquarium tapos yung stand sa bubong kasi biyus lang yung sasakyan ko eh. Okay naman. Pero yun nga, pininturahan ko na rin kanina pero yung primer pa lang, yung anti-rust. Tapos dito na muna siguro tong mga to. Ang ganda na nga, ang laki na nung nagbalat. Kasing laki na nung lalaki na siguro mga nasa 4 inches na rin siya. Ang naiiwan na lang ito. Siguro magmumolt din to na ano lang, chumichempo lang yung isa pang babae. Bale, yun nga, everyday nagwa-water change. Hindi naman totally water change, siguro 50%. Sinisipsip ko lang nito yung yung tubig tsaka yung mga dumi-duming natitira dyan. May pagkain na rin ako dito, yung pagkain ng manok. Kasi yun din naman yung rekomenda. Hindi ko nga lang alam kung ano yung type na bibilin ko nung una. Sabi ko yung pinakamaganda. Eh hindi rin alam na nagtitinda yung maganda. Sabi ko yung high protein. Eh, hindi ko po alam sir eh. <laughs> Kaya yun lang. Sabi ko, eh, sige yung pinakamahal na lang. Ililipat ko na rin yan siguro mga after 2 days. Kasi syempre lilinisin ko pa yung aquarium. 50 gallons na aquarium yun. Ang laki nga eh. Tapos may stand. Nagustuhan ko yung stand niya kasi ano eh. Mababa lang siya pero may layer siya sa ilalim na pwede ka pang maglagay ng dalawang aquarium na mabababa lang. Mamaya pakita ko, bababa ako. Ang plano ko talaga dito ko ilalagay yan, yung aquarium. Dito sa tabi ng TV namin dyan. Kasi medyo maluwag dyan, wala namang gumagamit ng space. Tsaka para na rin for entertainment purposes, para may pinapanood-panood yung mga bata pagka walang ginagawa. Ang plano ko kasi kakalahatiin ko yung aquarium, kalahating tubig, tapos lalagyan ko ng, syempre yung mga hides, tapos dun yung mga crayfish, tapos lalagyan ko rin ng mga tagalinis, yung mga snail ba yun, tapos mga isda-isda, ganun. Lalagyan ko na lang din ng submersible pump, tsaka overhead filter. Ito yung nabili kong aquarium, 50 gallons. Actually, masyado ngang malaki to eh, pero bahala na. Gagandahan ko na lang yung setup siguro. Ito yung stand niya. Pininturahan ko na yan ng primer, anti-rust primer. Iaakyat ko yan siguro mga... Kasi pipinturahan ko ulit to eh, ng second coating para matagal magkalawang. Tapos yun, iaakyat ko na to. Tapos isi-set up ko na. Hindi naman ako busy, wala akong trabaho eh. <laughs> Magpiprito muna ako ng tokwa. <laughs> 5 araw ng tokwa yung kinakain ko. Siyempre pag wala kang trabaho, yung pinakamurang healthy yung kakainin mo. <laughs> Eto, napulot lang to, tas binigay sa amin, dalawa. Eto naman, pinapalayas na ayaw naman lumayas. <laughs> Wow, tokwa, tsaka chicken neck. <laughs> Ayan, pinagtabi-tabi ko na lang yung hides para madaling makita. Ang hirap kasi pag salu-salungat eh. Tapos ayun, naalala ko nga no, nung meron pa akong 100 gallons na aquarium. Ang nakalagay doon yung Malaysian Green Arowana, Orange Oscar, tapos may Pacu fish, tapos meron ding yung parang shark. Hindi hammerhead eh, pero parang shark siya. Long fin kemen, nakalimutan ko na. Ang sarap manood pag may aquarium kayo, nakaupo ka lang doon, tapos kausap ko lagi yung best friend ko, ito. Yan, lagi kong kausap yan habang nanonood dun sa mga isda ko. Kaya nai-excite talaga ako mag-set up eh.
<laughs> Pag may aquarium na naman ako tapos ganito yung laman, tapos mga konting isda, syempre kasama ko pa rin yung best friend ko. Hindi ko naman pwedeng iwanan yan. Doon lang siguro ako sa harapan doon. <laughs> Nag-inquire nga ako ulit kay Sir Steps Farm. Tinatanong ko kung meron siyang tindang mga craylings, eh wala daw. Chinek ko rin kay Sir Ceseps kasi taga Santa Maria, Bulacan lang naman yun. Pag nagmotor ako, bilis lang nun. Kaya lang August pa yata yung releasing niya, tapos minimum order nasa 200 pieces, tapos 40 pesos isa. Bale mga 8,000 nung kinompute ko. Eh parang nararamihan naman ako masyado kasi gusto ko lang sana kahit mga 50 pieces kung pwede, tapos papalakihin ko. Tatry ko lang para sakaling makapag-breed nga ako na itong mga to. Eh alam ko na gagawin ko, at least nakapag-practice na ako sa craylings, 'di ba? Mapapalaki na pinalaki ko talaga, hindi katulad nito na malaki na talaga sila. Kasi mas sanay ako bumibili ng nung maliliit, parang yung arwana. Lahat-lahat ng inalagaan ko puro maliliit ko nakuha. Pati mga tarantula tsaka scorpion, puro maliliit 'yun. Ayun, o siya siguro bukas na lang pagka may setup ko sana yung tank. Pero pipinturahan ko pa kasi ulit yun. Adios! Hello!